Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga na po binigyan ng contract extension ng Houston Rockets sina Jalen Green at Alperen Sengun. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang natapos na naman nga na po ngayong araw ang isa sa mga trade sana ng Los Angeles Lakers. Bigla na lamang nga po mga katrops gumanda ang performance ng ating kababayan na si Jalen Green sa mga laro ng Houston Rockets ng nagdaang season simula na maging ama ito. At sa pagpasok nga po nito ngayong offseason ay pwedeng pwede na nga po sana siyang bigyan ng kanilang kupunan ng maximum contract extension na abutin na mahigit sa five year, two hundred twenty-four point two million dollar contract. Ang problema lang nga po mga katrops, hindi nga po naging maganda ang pag-uusap ng kampo ni Jalen Green at ang front office ng Houston Rockets ng mga nagdaang linggo patungkol sa kanyang bagong contract extension. At dahil nga po sa nangyaring ito ay inaasahan na nga po na hindi na bibigyan pa ng Rockets si Green ng bagong kontrata sa mga susunod na linggo. Maging ang kanyang teammate nga po na si Alperen Sengun ay ganito rin naman ang kalagayan. Kaya dahil nga po dyan ay naging questionable na nga po ang kanilang future sa Houston Rockets sa mga susunod na taon sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang natapos na naman nga na po ngayong araw ang isa sa mga trade sana ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa nalabas na balita ngayong araw, bago pa man nga po mapunta si Buddy Hield sa Golden State Warriors sa pamamagitan ng isang sign and trade, ay sinubukan muna nga po itong kunin sa isang trade ng Los Angeles Lakers. Base nga dito mga katrops, inoferan pa nga po ng kanilang general manager na si Rob Pelinka ang Philadelphia seventy-sixers ng dalawang future first round picks. Ang problema lang mismong si Buddy Hield na nga po nagsabi na ayaw nga po niyang maglaro sa Los Angeles Lakers dahil mas naniniwala nga po ito na mas malaki ang kanyang oportunidad na manalo ng kampiyonato sa Golden State Warriors. Maliban na rin nga po dyan ay naniniwala rin naman nga po si Buddy Hield na mas mabibigyan nga po siya dito ng pagkakataon na ipakita ang kanyang laro since sigurado nga po nagagawan siya ng Warriors ng iba't ibang klaseng play sa three-point line. Napakalaking pressure naman nga na po ang makukuha niya kung sakali mang maglaro siya sa Lakers at kapag nagkaroon nga po siya ng masamang laro ay sa kanya nga po ibubuhos ang sisi. Kaya iyan na nga po ang ilan lamang sa mga dahilan bakit hindi nga po nito ginusto na lumipat sa Lakers at makipag-tandem kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.